Pagkatapos ng 15 taon ng eleganteng drama, sweeping gowns, whispered scandals, at upstairs-downstairs loyalties, ang pinakabago at huling film na Downton Abbey, The Grand Finale ay dumating na. Ito na ba ang kasiyasyang paalam na hinihintay ng mga tagahanga? Ngayon, hinuhukay natin kung paano gumagana ang swan song na ito at kung ano ang pamana nito. Nagsimula ang Downton Abbey noong 2010 bilang isang serye sa RE, naging minamahal ito dahil sa paglalarawan nito sa pamilya Crawley at sa kanilang mga lingkod na itinakda sa mundo sa sukdulan ng modernidad. 6 na season, dalawang nakaraang pelikula, Downton Abbey 2019, New Era 2022, ngayon ay nilalayon ng ikatlong pelikula na tapusin ang lahat. Ang pelikula ay itinakda noong 1930, isang panahon ng mga panggigipit sa pananalapi, pagbabago ng mga inaasahan sa lipunan, mga nagbabantang banta sa hinaharap, kay returning cast. Michelle Dockery bilang Lady Mary, Hugh Bonneville, Elizabeth McGovern, Laura Carmichael, Penelope Wilton, Paul Giamatti, at B. Mahalagang konteksto, ang yumaong si Maggie Smith, na gumanap bilang pinakamamahal na Dowager Countess na si Violet Crawley, ay pumanaw noong 2024. Ramdam na ramdam niya ang kanyang pagkawala, at ang pelikula ay nabuo bilang pagpupugay sa kanya. Ang pelikula ay umaasa sa kung ano ang gusto ng mga tagahanga, ang mga relasyon, ang kapaligiran, ang pakiramdam ng paglipas ng oras. May mga gumagalaw na pagmuni-muni, flashback, at mga sandali na malinaw na nagpaparangal sa nangyari noon. Si Lady Mary ang sentro dito, ang kanyang iskandalo sa diborsyo, ang kanyang panlipunang ostracism, ang kanyang mga responsibilidad para sa ari-arian, at ang mga panggigipit na ito ay gumagawa para sa isang nakakahimok na dramatikong thread. Mga mararangyang costume, disenyo ng set, lalo na ng Highclere Castle, musika, visual cinematography, ang pelikula ay hindi tipid sa estilo. Ito ay nagpapaalala sa iyo kung ano ang umaakit sa mga tao sa Downton sa unang lugar. Ang pelikula ay nagbibigay sa kanyang karakter ng marangal na paalam. May dedikasyon, mga eksenang nagre-refer kay Violet, at emotional resonance sa pag-alala sa kanya. Malamang napahalagahan ng mga tagahanga kung paano kinikilala ng pelikula ang kanyang hindi mapapalitang presensya. Kung napanood mo na ang lahat ng ginawa ni Downton, maaaring parang mga reply ang ilan sa mga tema, pagbabago, tensyon sa klase, pangangalaga sa ari-arian, pagbagsak ng mga pamantayan sa lipunan. Ang finale ay hindi laging nakakasira ng bagong lupa. Sa pagkawala ni Maggie Smith, may vacuum sa mga tuntunin ng pagpapatawa, presensya, matalas na komentaryo. Ang ilang sandali ay napipigilan dahil sa kawalan na yon, nararamdaman ng ilang kritiko na maraming mga storyline ang nakikipagkumpetensya para sa atensyon, ang ilang kabayaran ay parang payat, ang iba ay maaaring hindi na-explore. Ang ilang partikular na bagong karakter o plot thread, mga financial investor, social rumors, ay umaabot sa saklaw ng pagsasalaysay ng pelikula. Kung hindi mo pa napapanood ang serye o mga naunang pelikula, maaaring hindi ganap na mapunta ang ilan sa mga emosyonal na hit, karakter, at sanggunian. Ipinagpapalagay ng pelikula ang pagiging pamilyar, kung gayon, nagtatagumpay ba ang The Grand Finale bilang isang paalam? Sasabihin kong, lalo na para sa mga matagal ng tagahanga. Alam nito kung ano ito, kung ano ang gusto ng mga tao tungkol sa Downton Abbey, at binibigyan nito ang mga bagay na iyon ng kanilang nararapat.
Bagamat maaaring hindi ito lubos na nagbibigay liwanag sa bagong teritoryo, pinararangalan nito ang paglalakbay. Ang pelikula ay nagpapaalala sa atin na ang pagbabago ay hindi maiiwasan, kahit na para sa mga nasa malalaking kastilyo. Kinikilala nito ang pagtatapos ng mga panahon, ng mga karakter, ng mga boses tulad ng kay Violet, at gayon paman ay nag-iwan ito ng pakiramdam na ang buhay ay nagpapatuloy sa kabila ng screen, kung may pintas. Ito ay ang emosyonal na suntok kung minsan ay nakasalalay ng malaki sa kung ano ang dinadala mo na iyong kasaysayan sa palabas. Ngunit bilang pangwakas na pagkilos, ang The Grand Finale ay marangal, taos-puso, at angkop. Kung mahilig ka sa period dramas, family saga, nostalgic farewells, strong character interplay, beautiful aesthetics, kung umaasa ka sa mga radikal na plot twist, malakas na standalone na pagkukwento, nang walang naunang pagkakalantad sa Downton, o mas matalas na komentaryo sa mga oras, ang mungkahi ko, panoorin ang mga naunang season o hindi bababa sa New Era at ang 2019 na pelikula bago ito panoorin. It'll heighten your emotional connection.